Hello mga idol, ito nga pala yung routine namin tuwing Sunday. Ah, bababa kami mula sa bundok papunta naman sa kabayanan para maggrocery at mamili ng aming mga personal na pangangailangan sa buong isang linggo. So tara mga idol. So ayan na nga mga idol, bumaba na kami ng service at pumasok tayo sa isang mall dito sa Iba, Zambales upang magpunta sa grocery at mamili ng mga pambudget namin tulad ng mga sabon, pagkain at kung ano-ano mga idol. So tara! So ayan, pumasok na nga tayo mga idol. Uh, didiretso na sana sa grocery pero dahil nakalimutan namin, ah, kailangan pala natin na mag-withdraw. So ayan, punta tayo sa A T M machine para, ah, kumuha tayo ng pera para makapag-grocery tayo mga idol. So tara! So ayan na nga mga idol, ah, papunta na kami sa A T M machine para mag-withdraw ng pera para pambili ng mga aming pangangailangan. So ayan na nga, nakapila na tayo mga idol. At dahil nakapag-withdraw na tayo mga idol, mga lods, eto't pumasok na tayo sa grocery para bumili ng kailangan natin. So ayan, dito ako nai-stress mga idol kasi hindi ko alam kung paano ko uubusin yung perang ni-withdraw ko at kung ano-ano talaga yung mga dapat kong bilhin na unang pangangailangan natin. So ayan, itong kasama ko nga pala ay ah, nagsisimula na rin mamili. So ano pa hinihintay nyo mga idol, baka isa kayo na nandito ngayon dahil Sunday, ah, kita-kits tayo mga idol. So ayan, ah, nahihirapan talaga tayo kung ano yung mga pipiliin natin. At siyempre, hindi mawawala ang aking paborito, ah, ito yung Yakult. Yakult Everyday. Okay, so ayan mga idol, nandito rin tayo sa bilihan ng mga mabilis lutuin. Ayan, dahil nga may trabaho tayo, minsan tanghali na nagigising. So dapat ang bili natin yung mga mabilis lang na lutuin. So ayan. At ito na nga, ah, nakapila na tayo mga idol. At ang totoo niyan, <laughs> wala talaga akong binili. Ah, nag-video lang ako, hindi, joke lang. So ayan, so ito na nga mga idol, nakalabas na tayo ng grocery at nandito nga kami ngayon sa may Chowking upang mag-take out dahil tanghali na nga at hindi na tayo makakapagluto ng lunch. So eto, ah, nag-Chowking na lang tayo upang mag-take out mga idol. Ayan, ah, waiting kami mga idol at ayan yung mga kasama ko. Ayan, ay, ah, medyo matagal at naghihintay rin kami ng service, ah, para makabalik na tayo sa site namin. So ayan mga idol, ah, nandito na kami sa service at hinihintay na lang yung mga kasama namin na uh, namalengke, ah, namili kung ano-ano. So eto, ah, unti-unti na kaming dumadami sa service para, ah, makabalik na kami sa site at yung iba pa dyan ay magluluto kaya Ah, may oras talaga, may time kung anong oras kami aalis. So, ano pa hinihintay mga idol, dito na nagtatapos ang aming ah, routine tuwing Sunday. Ah, bye-bye, thank you sa panonood.